Pag po kayo nakarating dito sa Tanauan, hindi po pwedeng hindi kayo bibili ng kulawo. Talaga naman pong hahanap-hanapin niyo po. Meron nga mga naliligaw na, nahanap nila yung ano, hanggang sa makarating dito. Ang layo na daw po na napupuntahan nila sa ano, dito lang po pala. Pag natikman po nilang kulawo, ay babalik-balikan po nila. Talaga naman po sa lasa pa lamang po eh, masarap. O sabaw pa lamang po, ulam na talaga. Talagang sulit na sulit po ang order ng overload at saka ng regular. Ako po si Ami Lindoria. Ako po ay anak ng may-ari nitong Vina's Kulawo. Ang pangatlo po ako sa magkakapatid. Nag-start po to nineteen seventy-one. Actually po si mother po, sa Maynila pa po dati siya nagtitinda. Ang tinda niya po ay yung mga pata ng baka, ng kalabaw. Doon pa po siya nagtitinda. Tapos po, marami na rin po kami naging pwesto. Simula po doon sa unahan po ng Wrap and Carry. Dito po nag-start kami two thousand fifteen. Dito po kami inilipat hanggang sa ngayon po. Diyan na po kami binuhay ng aming mother and father. Kulawo po, lahok-lahok po yan. Meron po yung laman loob ng baka at kalabaw. Merong balat, laman.
I mean, ano po yung lasa niya? Para siya bang Goto Batangas?
Parang ganun po. Kaya lang kaibahan nga lang po, kulay. Kulay lang po yung kaibahan. Pero yung lasa po nila parang parehas lang din. Tsaka yung sangkap niya, yung lahok niya, parehas lang din po. Ng kulawo at goto. Doon lang po sila nagkakaiba sa kulay. Masarap po ang aming kulawo. <laughs> Hinahanap-hanap na po ng anong lasa talaga ng aming kulawo. Kahit saan po mag-ano, eh, ang hanap po yung kulawo namin. Sabaw pa lang ulam na.
Sarap ng sabaw niya, eh, no?
Talagang nakakailang hingi naman po talaga ng sabaw ang mga nakain. Talagang kahit nga po pag mga nagte-take out, talaga po nahingi pa sila ng ekstrang sabaw para lamang ma-satisfied po sila.
Yung recipe niya po, hindi na po nagbago yan simula na
Mm, hindi na po nagbago. Simula pa po nung start, yun na po yung ano niya, recipe niya.
Siguro sa isang araw, naubos po kami ng sixty to seventy kilos. Sa gabi naman po, mga ano, forty. Siguro naubos kami ng mga one hundred kilos. Siguro, opo. Tulad po niyang aming balat, yan po ay seventy-five kilos. Towel namin ay ten kilos. Tapos po yung atay, ten kilos din. Tapos po yung taba, ten kilos din. Basta siguro umuubos po kami sa isang araw ng one hundred kilos. Basta sabi po nung nabili sa amin, iba daw po yung lasa ng sa amin. Yun po yung ano ng mga nabili po ha, hindi naman po sa pag-aano. Basta sabi po nila, kakaiba daw po yung lasa ng kulawo namin kaysa dun sa iba. Opo. Kasi may talaga naman pong pag nabili sa amin at halimbawa po ay kakunti na yung aming tinda. Talagang kahit po ano eh, dito pa rin po sila nabili kasi nga daw po, iba ang lasa ng aming kulawo. Sikreto, wala naman po kaming sikreto. <laughs> Lahat nandyan na. Siguro na nga lang po eh, talagang hinahanap ng tao. Talagang kilalang kilala na rin naman po. Hindi na rin po binago ang nakagisnan na, nasimula pa ng mag-umpisa, yun na po. Tsaka yung dami ng serving, tsaka yung dami ng lahok. Kasi kami lang yung may madaming lahok dito eh. Ang order po niya, sixty po yung regular, one hundred po yung overload. Tapos bukod po yung rice, separate po yung rice, fifteen pesos po yung rice. Sa overload po, lahat po ng ano namin nakalagay doon. May laman, atay, towel, uh, taba, tapos binubong.
Sino pong karamihan customer niyo dito, ma'am?
Mga trabahador po, mga construction, mga guard, mga nagtatrabaho sa opisina. May mga dumadaya na rin po. May nadayong taga, katulad kahapon po, taga Lian, Batangas, dumaya po dito. At napanood nga daw po nila sa mga vlog. Meron din pong taga Calamba, meron din taga Maynila. Dinadayo po yung ano namin, nakikilala na po sa buong Pilipinas. <laughs> Masaya po, tsaka overwhelmed naman po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik po ng aming kulawo at sa mga hindi pa po nakakatikim, uh, punta lang po kayo dito sa May Tanauan, Vina's Kulawo po, at talaga naman pong hindi nyo makakalimutan ang lasa sa sarap.